Gulay ang buhay. Pag ulam ay gulay. Gulay na naman for today. Maggulay kami. Chop soy. Sahog, hipon. Ang gulay, may cauliflower, may kusa, may sili, siling malaki, carrots. Oo, dami na niyan. Patatas, hipon, celery, ano pa ba? Bahay kubo, kahit munti. <laughs> Basta gulay. Yan. Chop soy. Ha? Seng. May kusang loob. At eto na nga, guys, luto na ang aming gulay. Yan. Ah. Ang gulay. Chop soy.